Pilipino?
Ah, Pinay po ako, Pinay po ako. Pinay po kayo?
Yes, I'm Pinoy.
<laughs> Yeah, proud Filipino.
Marunong. Bakit marunong ka magtagalog?
Ah, yun din ang alam ko, idol eh. Bata pa lang ako, nakakapagsalita na ako ng Tagalog.
Ah, hindi ka nag-aral?
Hindi.
Galing.
Puro cutting classes pa nga ako eh.
<laughs>
Sabi ko, ma'am, pagdating ko sa school, pagpasok ko, sabi ng teacher, "Dennis, ma'am, present." Tapos after 5 minutes, "Ma'am, may I go out?" Tapos wala na, wala nang balikan.
Ah, so hindi ka nag-aral ng Tagalog. Parang na-adapt mo lang.
Hindi po.
Ang galing.
Nakuha ko yung mga lingwahe doon sa mga classmate ko, doon ko natutunan.
Ang galing. Ako nag-aral pa ako ng Tagalog.
Hmm. Ay, mayaman po kayo, idol.
<laughs>
Mm.
One time may biniro ako dito. Sabi ko, sabi ko, "Oh, Tagalog ka pala."
Mm.
Sabi niya, eh, Pilipino ako eh. Ay, nag-aral ka ng Tagalog. Pilipino nga ako.
Um, alam mo, idol, yan din sinasabi ko, idol.
<laughs> Gets mo pala.
Kapag may kausap akong, pag, pag may nakausap akong Japanese, pag sinasabi ko, eh, Nihongo sabi tiro na eh.
I love it.
Dati Nihon din, sabi niya, "Ah, Nihon, kasi Hapon ako.
Nakita ko.
Kasi Hapon ako." Ah, benkyou sir, benkyou shita? Oo, nag-aaral na ako Hapon kasi Hapon ako, sabi. <laughs>
<laughs> Oh, Nihonjin.
Oh, Nihon jin desu ka? Eh, sugoi na, sabi ko.
Sa mga Hapon kasi hindi nila gets pag nag-joke tayong ganun eh. Kaya naaano nila.
Oo.
Pero sa atin kasi, syempre, alamatik na naglolokohan eh. Pag sa Hapon, di nila alam ganun.
Oo.
Taga saan ka, kuya?
Ah, mabait po ako, idol, hindi po ako tigas.
Ay, ayusin mo ang ano dyan. Baka ma-misinterpret tayo.
Ma,
<laughs> Taga saan ka?
<laughs> ano po ako?
Nasa Japan ka ba ngayon?
Yes po, kayo po.
Nihon area?
Nihonjin, eh, sugoi na Nihonjin, sabi, sugoi, mata, sugoi na Nihonjin sabi pero na.
Sugoi ne. Nande ka na ne.
Nande ah. <laughs> Koi, wakay, wakay no toki.
Oka, okane hoshi kara nihongo.